Dako tayo sa ating uh, BalitangLokal. Uh, sampung empleyado uh, ng N F A Nueva Ecija nanumpa sa mga bagong posisyon ngayong Hulyo. Pito ang bagong appoint, dalawa ang na-promote at isa ang na-reappoint. Um, sampung empleyado sa National Food Authority o N F A sa lalawigan ng Nueva Ecija ang nanumpa Martes, Hulyo nine, uh, sa regional office ng ahensya sa kanilang mga bagong posisyon. Sa pangunguna yan ni O I C Regional Manager Roy Q. Untiveros. Siyam dito ay uh, permanent positions at isa ay temporary na binubuo ng dalawang promotion, pitong newly appointed at isang reappointment. Ang mga permanent positions, ang mga naitalaga sa permanent positions, uh, dalawa ang promotions. Yan ay si Mayeth O. Pantalunan, ang uh, Cashier two, uh, si Gianfranco M. Viterbo na Supply Officer two. Orig- uh, ang mga newly appointed naman na posisyon o tinatawag nilang original position ay si Ronaldo M. Ibuyat Junior, Grains Operation Officer, Shaun Brylle Bael, Accounts Analyst, Ian E. Bermisa, Accounts Analyst, Ala, uh, Alisa Zuisa, uh, Accounts Analyst, John Mark Nino M. Aguinaldo na isa ring Accounts Analyst, si Junjun A. Carbonell at Timothy John B. Esquivel na parehong Warehouse Assistant. Ang uh, reappointment naman ay uh, si Remel C. Bautista na isang Mechanical Plant Operator two. Labing siyam sa kabuuan ang nanumpa sa posisyon sa N F A Central Luzon. Bukod sa personnels ng Nueva Ecija, may mga empleyado din na newly appointed at uh, promoted sa Central Luzon Regional Office, Bulacan at Pampanga. Sa Facebook post ng N F A Central Luzon, Miyerkules, Hulyo diyes, ang mga bagong talagang empleyado ay ina, uh, sinabi nito na ang mga bagong talagang empleyado ay inaasahang gaganap ng mahalagang papel sa pagsisiguro ng mahusay na operasyon ng ahensya. Nagpasalamat ang tanggapan kay N F A Administrator Larry Lacson sa mabilis na proseso ng naturang mga appointments. Samantala, as of June thirteen, twenty twenty-four, nakapagrehistro na ang N F A ng mahigit isandaang porsyento ng nabiling palay sa target nito sa unang semestre na may kabuang three million three hundred sixty-five thousand two hundred forty-five bags ng palay. Mas mataas ito sa target na three million three hundred sixty-three thousand one hundred bags. Nakaimbak na ito sa mga warehouse sa buong bansa. Ang N F A Nueva Ecija Branch Office ay nakamit na rin ang one hundred percent ng target na bags ng palay sa dry season ayon kay O I C Branch Manager Cecilia Perez noong June eleven, twenty twenty-four. Nakaimbak na ito sa siyam na warehouses sa lalawigan. Habang ang N F A Region three naman ay nakamit din ang mahigit isandaang Ng kanilang target as of May twelve, twenty twenty-four na may kabuang four hundred fifty-five thousand nine hundred fifty-five bags ng palay na mas mataas sa itinakdang bilang na four hundred fifty-four thousand bags.
Congrats.
Yes. Oo.
Congratulations.
Mga bagong procure yan, ah. Oo.
Congratulations.
Ah, very good, ano?
Oo.
Yan ay dahil sa ano, ano?
Ang kino-congrats ko dahil one hundred, more than hundred percent yung nabili nilang palay sa mga magsasaka na mahigit tatlong milyon at nahigitan pa yung nakaraan.
Ah, yan ay dahil daw dun sa pricers. <laughs> Saan? <laughs>
Di ba?
Mm-mm. Magsasaka kaya? <laughs>
<laughs> Ay siguro, yun ang report eh.
Ah, oo.
No?
Yan ay, oo, sa mga uh, post nila nung nag-backtrack tayo,
Ah, yun ang report. Sana, oh, sana, ang tanong, saan kaya binili ito? Sana, <laughs> saan kaya nabili ito?
ah, <laughs> oo, iba-iba.
Di ba? Ah, kasi, hindi pa pwedeng hindi mamili sa Guimba eh, ng marami.
Ah, oo.
Dahil lang ng Guimba ang uh, the highest bidder.
Guimba ang highest. <laughs>
<laughs> Highest bidder sa uh, pinakamaraming ani sa buong Nueva Ecija.
Oo. Mm-mm. Nag-start umarangkada daw yan nung nag-start yung pricers, yung uh, twenty, uh, thirty, thirty pesos.
Mm. Na trenta. <laughs> Oh, ngayon, ito ba yung ibebenta naman ngayon na twenty-nine na bigas kasi eh, N F A eh.
Mm-mm. Hindi daw.
Hindi ba?
Sabi ni Sir Larry, yan yung mga luma.
Yung luma.
Yung mga lumang imbak.
Oh, di ang dami nilang palay.
Lu- bigas.
At saka bigas.
Yung, lu- hindi.
Oo.
Itong nasa warehouse, ito yung mga bagong procure.
Bagong bili ng twenty twenty-four.
Pero sinasabi kasi na yung mga madadaan, dadaan daw yan sa ano eh, sa laboratory.
Lu-, may luma pa sila.
So yung mga ma- malalaman sa laboratory na uh, below, siguro below a certain percentage o, o uh, specific uh, quality na hindi na for ano yun, warehousing or storage ng mas matagal na panahon, yan na yung ikakarga nila doon sa sinasabing bigas twenty-nine. Pero, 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 lugi daw ang N F A dyan.
Saan daw? Sa twenty-nine.
Doon sa bigas twenty-nine. Oo. Uh, talagang uh, palugi daw talaga yon.
Abay, syempre, halaga ng palay yun eh.
Oo. Eh, ewan ko ba bakit nagpapakalugi <laughs> ang N F A at ang gobyerno.
Ah, di ba?
Eh, pwede naman, pwede naman kasi na magkaroon, I don't know, subsidized ba ang ano niyan?
Oo. Hindi, saka ang, ang sa akin nga yung ano eh.
Subsidized, pero may tanong muna ako, subsidized ba yung pro- process niyan from palay to bigas ng N F A?
Gumagas, syempre gumagastos din sila dyan. Alam ka namang, may budget.
Oh, pero subsidized, oo. May budget.
May budget, hindi subsidized ang tawag doon.
Ah, anong tawag doon?
May, may budget sila, may allocation sila dyan.
May budget. Oo.
Pambili ng uh, bigas, pampakiskis ng bigas, para mag, pambili ng palay pala, procurement, pampakiskis para maging bigas.
Pambili ng palay. Pampikis, pampakiskis para maging bigas. Mm-mm.
Pati nga pambilad, oo, pero sa pagbibilad,
Pambilad. Oo.
Hindi na.
Ah, konti lang ang ah, nabibilad kasi wala naman silang ah, malakihang bilaran.
Oo. Mga tuyo. Oo. At saka puro halos tuyo na yung kanilang binibili.
Oo. At saka tuyo ang binibili nila.
Mm-mm.
Kaya, yun ang isang malaking question sa akin.
Mm-mm.
Kung ito bang mahigit tatlong milyon na ito na bags ng palay na nire-report nilang nabili nila ng dry season ay ah, totoong galing sa mga magsasaka.
Ilang porsyento dyan? Oo.
Kasi kapag katuyo na yan, wala na sa magsasaka yan.
Mm-mm.
O pinatuyo na yan ng trader.
Trader, oo.
Oo. Na nag, nagbibilad sa kalsada, saka sa kanilang mga bilaran.
Mm-mm. Oo, kasi wala rin naman silang panghakot eh.
Eh, halimbawa, ka- kaliit-liit ng bilaran ng, ah, ng ano, ng Guimba, kahit na yun sa, sa Cabanatuan, hindi naman kaya ibilad doon ng ah, milyon-milyong ano, sako ng, ah, ng palay sa ah, igsi ng panahon para ikaw ay ano, mamili at saka mag-procure ma- tapos eh, bibilad mo at maging ah, bigas na ganyan.
Sa bukid. Dito sa Guimba. Mm-mm. Mm-mm. Mag-procure. Mm-mm. Mm-mm.
Saglit lang yon kasi ang tagal ngang hinihintay ng mga magsasaka noon yung ano, di ba?
Mm-mm.
Yung, ah, kailan kayo mamimili?
Guidelines.
Ang tagal lumabas nung ah, guidelines.
Oo. Tapos na yung anihan.
O tapos, nung mga, oo, mga a week ba, before na matapos yung ano yan, doon lang sila umarangkadang bumili.
Oo. Mm-mm.
Tapos ang nabili nila, tatlong milyong mahigit. Na, nataasan pa nila yung nakaraan. Ay di, good luck. Ang galing ninyo o sa pamimili, di ba? Kaya nga congratulations eh.
Oo. Oo.
Pero magandang bagay kung iyan ang ibebentang twenty-nine pesos
Sana mailabas nila yung ano. Oo. At mailabas nila kung ilang porsyento nga talaga yung galing sa farmers.
ng bigas. Eh, sa report, pwede bang ilabas nila yun? Eh, galing naman talaga sa farmer ang lahat ng palay. <laughs> Ah, di ba?
Ay, yung procurement.
Yung kaya lang, kung kanino nila pinrocure, yun yun.
Oh, pakita nila yung <laughs> Oo.
Oh, kaya mad- madali na i-connect o sabihin na galing yan sa magsasaka.
Madaling sabihin, oo.
Kasi magsasaka naman talaga ang nagtatanim o ang nagpapaani.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Oh, pero kung tutuusin, um, yung, uh, yung presyong twenty-nine, uh, na bigas ay uh, hindi naman kailangan talaga twenty-nine yun eh, ano?
Pero kung kanino nila binili, yun ang malaking tanong. Ng bigas?
For the sake lang na ba, oo nga, for the sake nga lang na mag-line of two eh.
twenty kasi yung pinapangako ni ano eh, ni P B B M eh.
Pero kahit hindi naman yung twenty-nine, kahit siguro mag-break even lang ang, sabihin natin mag-break even ng N F A.
Oo, pagka na, halimbawa, kinuha nila ng thirty, ang sabi ng, uh, mga, ilang lang na inter, kahit si Ate Nila eh, uh, nung nagbibigas siya, nagpapalay siya at nagpapabigas, uh, kapag ka, ka, yung sa isang kilong, sa isang kilong palay, gagastos ka ng siyete pesos.
O, di ba? Mm-mm. Mm-mm.
Kaya pagka binili mo halimbawa ng um, Ng ng buong proseso, oo, oo.
Ano yun? Pro- yun yung process. From palay to bigas, oo.
Oo.
So, seven.
Siyete pesos. Kung halimbawa, namili ka ng ah, twenty, twenty-seven ang gino- ginastos mo doon.
Ang, ah, ah, ah.
So, dapat ibenta mo yan ng more than dun sa ah, twenty, oo.
twenty-seven. Oo.
Ganon. siyete.
Hmm.
siyete, hindi, kasi
Ito yung ano, post-harvest yan, siguro, na gastos.
twenty-seven, mm, gastos dun sa mula dun sa pagkabili mo.
Oo. Kasi dun sa twenty na yon, may kit sa twenty, hindi, hindi mo na ba, oo, per kilo.
Mm. Kilo yun eh, hindi naman ano eh. Oo, 'di ba magkano ang bayad nila sa Ah, kasama na lahat 'yon, kumbaga lahat 'yon kilo.
Eh, may ano, kasama na ba dyan yung Reseco? Kasi sixty, uh, everything. Uh, mm-mm.
Kilo ang usapan doon.
So, plus seven per kilo. Eh, kilo, kilo naman talaga.
O seven pesos per kilo.
So, sabihin na natin uh, thirty-five.
Dapat ibenta nila 'yun ng ano, mga thirty-five.
Kung thirty-five, oo.
Pwede na.
Malaki na yon kasi ang presyo ng bigas ngayon ay fifty-five, fifty, fifty-five.
twenty, thirty, saka o thirty-five, twenty-seven.
Ang presyo ng bigas ngayon.
Kung binili nila ng twenty-seven yung oo.
Hindi na magrereklamo ang mga mag, uh, yung mga regular na mamimili.
Huwag magpapakalugi kasi
Hindi pa lugi ang gobyerno. Oh, 'di ba?
mm.
Eh, yun ang lagi niyang binabanggit eh. Doon sa twenty-nine, luging-lugi. <laughs> Luging-lugi na. Uh, luging-lugi na ang N F A.
Oo.
Pero, ah, magkano yung lugi niya? Na, kasi nabanggit niya yun minsan sa isang interview. I just, I forgot. Uh, uh, siyempre, ang kausap naman niya dyan ulit ay si Tunying eh. No, na pa, magkano ang uh, magkano ang talagang nalulugi sa N F A pag nagbenta ng twenty-nine pesos na bigas.
Mm.
Eh, imposible naman na mai-cover mo yung buong Pilipinas for ng ng ganon. Tapos ang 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 kadiwa mo eh twenty na, ang kadiwa mo eh sa Maynila lang.
Tapos palugi naman.
<laughs> Ano yun, free delivery.
Pero mas maganda na ito kaysa naman yung ah, bumili ng palay noon na twenty, magkano nga ang bili noon? twenty-five, twenty-three o twenty-five pesos.
twenty-three. Ah, twenty-three.
Tapos, ginawang bigas, binenta ng twenty-five.
Binenta ng binenta ng twenty-five. Ay, sa warehouse.
Oo, twenty-five.
Ay, sa traders.
Sa, sa traders, ganon.
<laughs>
<chuckles> Kaya, yun yung dahilan kung bakit sila na suspinde.
Ah, so, may may improvement. Mm-mm. Yung, ah, yes.
Maraming uh, nasuspinde.
Mm-mm.
Ngayon naman,
Sino ba yung dating administrator ng N F A?
ah, marami eh. Si,
Kalimutan ko yung bago yung pinalitan ni Lacson. Larry.
meron pa yung babae eh.
Ah, anyway.
Mm, basta laging hot ah, issue ang ah, N F A.
Mm-mm. Oo. Ano na kayang nangyari dun sa kaso na yan, ano?
O di, ngayon naman, hindi, mga na-lift, na-lift na yung o suspension.
Lifted na yung suspension, pero hindi, hindi ibig sabihin nun,
Kaya malamang itong mga hindi naman na ito bago eh, yung mga nanumpa at merong bagong posisyon.
Na Mm.
Ah, uh, tingnan mo yung mga itsura nila, mga dati ng mga ano yan.
Mga newly appointed lang sila.
Newly appointed, oo.
Parang meron silang pinalitan na
Baka pwedeng yung mga nasuspendido dyan, balik ulit sa trabaho.
Oo.
Di ba may mga ibinalik noon?
Merong reappointment na isa, pero meron ding na-promote.
Oo. Oh, may promotion pa.
Oo. Ngayon, pero hindi ibig sabihin na lifted ang suspension nga, 'di ba? Ay nakatakas na sila sa yun yung gusto kong malaman sana kung ano nang kung ano na ang nangyari.
Ay, na, na-lift, uh, kung ilan. Marami na dito lang sa sa Nueva Ecija, ilan yung uh, na-lift noon eh.
Parang thirty-nine, parang basta't kulang
Oo. So one hundred twenty plus na na suspende, no.
Mm.
Uh, nag, naglalabas naman doon ng N F A noon. Ewan ko lang, di lang natin nasundan na.
Ng listahan. Oo, oo.
Kung lahat ba sila ay uh, lifted na yung suspension o meron pang mga natitira.
Lifted. Mm. Hmm.
Sige, alamin natin yan sa mga susunod.
Sige. Nakabana ang dami naman ang dami nating serye 'no?
Research. <laughs> Oo.